Babae patay matapos ang malunod dahil sa malakas na agos ng alon sa karagatan o alon sa karagatan. Dala pa rin ang bagyong Tino sa Hilongos, Leyte. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay. Jimmy, good morning.
Isang babae na dagdag sa mga nasawi dahil sa Bagyo Tino sa bayan ng Hilongos, Leyte. Ayon sa PNP, ang biktima ay nasa 65 hanggang 70 years old ang edad, 4'11 ang taas. Natagpuan ito kahapon alas sa 6:30 ng umaga sa shoreline ng Barangay Uwak, Hilongos, Leyte. Ang biktima ay may tinamong sugat sa ulo. Pinaniniwalaan mga kapulisan ang biktima ay nadala ng malakas na agos ng tubig at nalunod sa tubig dagat. Sa kasalukuyan, hindi pa nakilala ang biktima, tinutukoy pa ng kapulisan ang pagkakakilanlan nito. Nabatid isa din na namatay na lalaki sa bayan ng MacArthur, Leyte matapos mabagsakan ng magkupatri ang bahay nito. Isang senior citizen naman nasawi sa St. Bernard, Southern Leyte at isa pa ang nawawala. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.